Ayan mga kabindors, ay pupunta rin kami doon sa simbahan kung kailan pinabinyagan si Moros. Kukunin namin yung baptismal doon para ma-okay na ang lahat. Sinamahan ko rin si Almera. At ito ay ano na, siyempre ano na natin to, tulungan na lang natin. At ito ang pinakahuling pagtulong natin sa kanya para maiayos na lahat. Madala niya ang kanilang mga papilis papuntang probinsya. Pati yung baptismal ni Moros. Si Moros naman ay mayroon ng birth certificate. Ayan na lang ang problema na baptismal na lang na galing sa simbahan. Ayan, pupuntahan namin dito ang simbahan pala. Dito pala ito sa ano, mga kabindor, sa may barracks. Ano na ito, Caloocan. Yung pinuntahan namin doon, ano yun, Bulacan, yung nagpunta kami doon sa pag ano ng birth certificate, pag claim namin. Ayan mga kabindor, sasakay na naman kami ng tricycle. Ayan mga kabindors, nandito na kami sa simbahan na ito kung saan bininyagan si Moros. Ayan, i-claim ni Almera yung baptismal dito. Ito sa office ng Joseph D. Worker Forest.
Talaga itong pagsarado sila dito. Kaya nakuha yung ticket dito eh.
Walang
Kainis yung simbahan dito eh.
tao?
Oo. Walang meron dati. Miyerkules, Monday.
Hmm.
Kasi sa paglinggo, hindi sila open sila paglinggo.
Hmm.
Ewan ko sa aming simbahan, pag ganyan eh, open ka agad eh. Ang office, open.
Wala bang mapagtanungang iba dito?
Wala. Upo nga tayo.
Ayan mga kabindors, ito ang simbahan kung saan bininyagan si Moros. Hindi man tayo nakasama dito mga kabindors nung araw na bininyagan si Moros.
Hindi man po kuya, natatakot pala po.
Sa mga ano yan, sa mga patayan dyan.
Eh, tabi-tabi po.
Oh, ayan oh, nagpakalibing yan dyan, mga patay yun.
Tabi po.
Oh, cremate.
Ate! Excuse me po. Pwede pa dito magtanong, may tao ba dito? Ilang beses na ako dito nagbalik eh. Ako yung dati na pabinyag. Ilang beses ako dito nagbalik, sarado din sila, ganun din. Paano ko makuha itong binyag ng itong anak ko?
Yung baptismal.
Hindi, baptismal kukunin ko nga eh. Matagal na yun eh. Sarado pa rin, ganun din. Monday din yun, saka may pulis, sarado din sila. Tapos sila eh. Sige lang. Sa amin, open pa. Simbahan eh, open. Sila.
Oo. Sa ibang mga simbahan, open naman eh.
Dito lagi, sarado eh. Hindi ko may makuha. Tagal na ako dito nagpunta sa sayang mga pamasahe. Ganun din, sarado. Ano ba yun? May pulis pa ngayon eh.
Oo.
Ngayon, Monday, wala din. Dandahan, dandahan.
Ayan mga kabindors, kung saan si Moros naging Kristiyano, dito siya bininyagan sa ano na ito? Sa simbahan.
Nilulunod ko simbahan.
Oo. Ayan. Sinamahan na natin dito si Almera para maging okay na ang lahat. Makuha na niya yung baptismal ni Moros kasi napakatagal na na panahon na hindi nakukuha. Siyempre, kailangan din yun mga kabindors kasi uuwi na nga sila ng province. Ayan po.
Nakalagay na. Open na sila. Hindi sila hindi. Ano ako na eh. Tanong nga ako sa may gamitan.
Ano?
Hindi, nasimbahan ito eh. Sarado.
Anong sabi ng nakausap mo?
Magagalit pa. Matagal na ako dito Merkulis open. Ano daw, open na sa linggo. Anong open linggo? Wala kang nang open linggo noon dati. Sarado din.
Pero siya ang nagre-release, hindi.
Oo, siya. Siya yun eh. Siya nag-ano sa amin. Naalala ko yung pag-ano ko eh.
Anong sabi niya ngayon?
Di man lang yun. Ha?
Anong sabi?
Bukas daw, wala una. Alam niyo, biro ang pamasahe. Saka malayo pati sa atin. Eh sa amin, kuya, automatic na simbahan sa amin. Hindi ganito, eh, ano mo. Sa amin, automatic na eh. Pag sabing itong nakalagay sa note, may note sila dito nilagay sa akin eh. Pagpunta ko naman, hindi naman open. Hindi open. Hindi na lang tanong ako dyan, no?
Oo.
Yung nagtitinda ng kandila dati sa pagbinyag ni mo, hindi ako nagtatanong noon. Sabi ko, bakit ganun?
Oo.
Sabi, sarado te. Ayan, half day na naman daw sila.
Sa kailan daw ang ano? Bukas?
Hapon daw, alauna.
Iyan na lang ang gawin mo kasi wala man ngayon.
Hindi na, sa linggo na lang. Pwede naman to sa linggo eh. Linggo na lang.
Oh, pwede rin kung bukas sila bukas pa sila ng linggo nag ano sila?
Oo, linggo daw. Bukas. Sabi ko, bakit kayo hindi kayo nagbukas sa linggo? Nagagalit pa. O, siya pa kasi ang official doon eh.
Oo.
Mama! Mama! Sa amin, kuya, malaking bayan yun. Open na open lagi yung office eh. Tama-tama ang schedule sa kanila. Yung magkapareho yung schedule nila. Pinuntahan ko pa nga yung Miyerkules. Kaya linggo, wala din. Kaya hindi ko nakuha yung ano sa baptismal.
Oo.
Yung bang na ano. Naikot nga ako nun eh. Uno.
Ayan mga kabindors, hindi pa rin namin nakuha ang baptismal ni Moros. Babalikan pa ni Almera kung kailan bukas yung simbahan na ito. At baka daw bukas daw ng alauna, pwede siya bumalik. Pero sa linggo rin kasi may worship naman sila, pwede rin siya bumalik. Ayan mga kabindors, hanggang dito na muna ang update ko. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay hanggang sa makaalis na si Almera, mga kabindors.
Pumunta ako dito ng ano, Alam mo, aswang yun.
Ah, ito pala ang ano nila, office office hour.
Pumunta ako dito ng Miyerkules.
Mm.
Tsaka, tapos wala din. Linggo, oh, mayroon din sila open, oh. Wala. Nagpunta din ako ng Saturday.
Office. Oh, ate, ito linggo ito sa Sunday. Meron sila alas 6, alas 6, alas 12.
Tingnan mo, oh. Dapat sila, mag-sure sila, ano, nagpunta talaga ako dito. Akala nila nagbibiro ako napunta, nagpamasahe.
Mm.
Hindi naman tama yung ginagawa nila yung nakalagay eh.
Ito pala ang mga oh, office hour.
Maaga pa nga ako na ito nagpunta. Hanggang naabutan na lang nagsimba.
Hindi rin maganda na walang tao dyan sa opisina nila. Hindi mo makukuha yung ano.
Kaya nga. Saka hindi pa, hindi eh. Lapitan ko si Father pag ano, punta ko dito. Hindi nang gano'n na ano.
Hindi, makukuha mo naman yan kasi nagsabi naman sa'yo, di ba, na alauna bukas, kung mapupuntahan mo. Kaya sa linggo, kasi nandiyan naman yung ano, kanilang
Sabi, oo nga, yun nga sabi dati, open na sila yun pala, hindi din.
mm,
Naku, anong alam mo kung open talaga?
mm,
Stricto pa naman ano. Stricto pa naman officer, akala nila dapat hindi sila magbibiro kung anong schedule dyan. Nagpunta ako yung schedule na yan eh.
mm,
Sabi ko sa kanila. I-sure ba? I-sure nila kasi ang pamasahe ng tao, hindi biro. Sabi ko, tatanong pa ng anong address.
mm.
Sa amin, open yan eh. Anong klase sa bahay na?
Oo. Ah, sige, sige, ano na tayo? Go na tayo, uwi na tayo. Halina, halina, ulan, ulan, oh.
Yan, tara na. Ako na yun.
Bilis, bilis. Bilis kasi ulan, oh. Uwi na tayo.
Wala nila.
Bros,
Halika na!
hindi ka nabibinyagan, tapos ka na bibinyagan eh. Halina, halina. Halina na dito. Dali na, uwi na tayo. Tapos ka na nga binyagan, hindi ka nabibinyagan, oh. Wala na. Halina, halina.
Kuya, kuya!
Halina. Hayaan mo lang. Pabayaan mo na.
Ha?
Pabayaan mo na. Jeep na lang sakyan natin para mas mura.
Palamig muna tayo kaya. Ano? Buko. Okay, boy. Ha?
Yan mga kabindors, galing na kami doon sa simbahan na kung saan pinabinyagan si Moros. Ah, nilulumot na nga eh. Nakita natin nilulumot na siguro sa tagal na.
Sarado lagi. Sa tagal ng panahon.
Mm.
Saka sa tagal na ni Mor sa binyag.
Mm.
Hindi na rin napansin pag <laughs> naging close to doon.
Oo nga.
Sabi ko, lumalaki na lang yung anak ko ah. Hindi nakuha yung baptismal dahil puro lang kayo sarado.
Kaya nga, nakailang beses ka na ba pumunta doon?
Nakatatlo na.
Nako.
Pang-apat na to ngayon. Kala na, biro yung pamasahe, sabi ko. Hindi yung biro pamasahe, nakakahilo ka mo punta-punta. Hindi natuloy. Puro sarado.
Kaya nga eh.
Dumadaan ngayon, di ba? Sa office dumadaan, di ka makapag-imik eh. Sinunod ko yung ano nila, schedule. Yung pala sila pala ang hindi sumunod.
Yan, maraming salamat po sa inyong panonood mga kabindors. Thank you, thank you very much. Hindi pa rin nakuha ang baptismal ni Moros.
Bayad ko naman na institusyon.
Pero babalikan ni
Dahil mabait pa sila.
Almera sa mga susunod na araw.
Bukas.
O, bukas o kaya etc.
Hapon.
Mga linggo ganyan kasi yan nga ang office nila eh. Linggo nakita naman natin doon sa ano, nakapaskil, di ba?
Opo. Open na open hanggang Sunday. Oh, kita mo? Pag pinuntahan mo sarado, ito ba yan? Dito na.
Yan po, thank you so much po sa inyong pagsubaybay.
Pasaway, yan. Sasakyan.